May mga Kristiyano na nagsasagawa ng sign of the cross at meron din namang hindi. Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung bakit may mga Kristiyanong gumagawa at hindi gumagawa ng tanda ng krus para sa iba't ibang mga kadahilanan. Ano ang kahulugan nito? Dapat bang mag-sign of the cross ang mga Kristiyano? Biblical ba ang sign of the cross? Ang kasaysayan ng sign of the cross ay nagmula pa sa panahon ng Tertullian, isang ama ng simbahan na nabuhay sa pagitan ng one hundred sixty at two hundred twenty A D. Malamang na nakuha ang sign of the cross dahil sa tanda ng pagkapako ng Panginoong Hesukristo sa krus. Ang hugis o tanda ng krus ay isang paalala at ginagamit bilang simbolo ng Trinidad, Ama, Anak at Espiritu. Sa panahon ng Reformasyon ng ikalabing-anim na siglo, tinanggihan ng ilang Kristiyano ang paggamit ng tanda ng krus dahil sinabi nila na ito ay isang pamahiin kung saan sinasabi na anumang kaugalian na hindi ayon sa Biblia ay dapat na itigil. Tinitingnan kasi ito ng mga Protestante na ang pagkukrus ay nagiging tulad sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, kaya't kailangang itigil at talikuran. Ngunit si Martin Luther mismo ay hindi ito pinabayaan at inirekomenda ang pagsasanay sa kanyang maliit na katesismo. Sinuportahan naman ng mga Romanong Katoliko ang kaugaliang ito sa pamamagitan ng maraming taon ng tradisyon ng simbahan. Magpahanggang ngayon, ang tanda ng krus ay ginagamit sa mga liturhiya ng Kristiyano, sa panalangin, sa oras ng pangangailangan o panganib at sa maraming iba pang okasyon. Ayon sa ibang mga Kristiyano na gumagamit ng sign of the cross, ginagawa nila ito upang palaging maalala na namatay ang Panginoong Hesukristo sa krus, nabuhay at napagtagumpayan niya ang kamatayan. Kapag ginawa nila ang kilos na iyon, ito ay nangangahulugan ng pagtawag sa Diyos Ama, Anak at Banal na Espiritu at naaalala rin ang pag-ibig ng Diyos. Pero mga kapatid, may mga Kristiyano naman na hindi ginagawa ang sign of the cross dahil kung Biblia ang pagbabasehan, wala namang sinasabi ang Biblia patungkol dito. Walang itinuturo ang Panginoong Hesukristo na gawin natin ito bago at pagkatapos manalangin. Kung mapapansin natin sa panahon pa lamang ng Biblia, kahit ang mga propeta at ang mga disipulo ay nagdarasal ng hindi gumagamit ng sign of the cross. Wala silang ideya patungkol sa pagkapako ng Panginoong Hesukristo noon, kahit mismo ang Panginoong Hesukristo ay nagdarasal ng hindi nagsa-sign of the cross. Kung ang mga karakter sa Biblia ay hindi nagsa-sign of the cross bago magdasal, bakit kailangan pa nating mag-sign of the cross sa panahon natin ngayon? Kung hindi naman inuutos ng Biblia, bakit kailangan pa natin gawin? Kung wala ito sa Biblia, ibig sabihin ito ay nanggaling lamang sa mga tao. It is all about tradition and practices, at ang tradisyon na gawa ng tao ay hindi require gawin. Hindi rin nakakalugod sa Diyos ang mga tradisyong gawa ng tao kung hindi tama ang ating puso. Sabi nga sa Mateo chapter fifteen verse eight to nine, lumalapit sa akin ang mga taong ito sa pamamagitan ng kanilang mga bibig at iginagalang nila ako sa pamamagitan ng kanilang mga labi. Ngunit ang kanilang mga puso ay malayo sa akin. Walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin. Ang mga aral na kanilang itinuturo ay mga kautusan ng mga tao. Merong six hundred plus na kautusan si Moises at nandagdagan pa ito sa panahon ng mga Hebro at noong nagkatawang tao ang Panginoong Hesukristo.
Nakita ng Diyos na sobrang bigat ng pasanin ng tradisyon sa mga tao, kaya ito ang sabi niya sa Mark chapter seven verse eight, sinusuway ninyo ang utos ng Diyos at sinusunod ng mga tradisyon ng tao. Dahil wala namang itinuturo ang Biblia tungkol sa sign of the cross, hindi natin ito require na gawin. Ngunit sa halip, narito ang paraan na itinuturo ng Panginoon sa atin kung paano manalangin. Sa Biblia, nagbigay siya ng halimbawa o guide sa panalangin tulad ng the Lord's Prayer. Una ay sa pangalan ng Ama. Hihingi tayo at tatawag tayo sa Diyos Ama sa Mateo chapter six verse six. Kung mananalangin kayo, pumasok kayo sa inyong kwarto at isara ang pinto, at saka kayo manalangin sa inyong Ama na hindi nakikita, at ang inyong Ama na nakakakita sa ginagawa ninyo ng lihim ay magbibigay ng gantimpala sa inyo. Ikalawa, sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Sa John chapter sixteen verse twenty-six, sa araw ding iyon kayo na mismo ang hihingi sa Ama sa pamamagitan ng aking pangalan. Hindi na kailangan ako pa ang humingi sa Ama para sa inyo. Kaya tayo naman ay nagsasabi ng in the name of Jesus at sa pagkilos sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Sa pamamagitan lamang sa pangalan ng Ama at pangalan ng Panginoong Hesukristo at Banal na Espiritu Santo, hindi na natin kailangan pa mag-sign of the cross. Hindi tayo tinuruan na manalangin kay Maria. Hindi tayo mananalangin sa mga santo, sa mga puno, sa araw at sa universo, kundi tayo ay tatawag sa Diyos Ama sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa kapangyarihan sa pagkilos ng Banal na Espiritu. Kapatid, maaaring ang sign of the cross ay isang positibong paalala ng krus ni Kristo, tanda ng simbolo ng kaligtasan sa Kristyanismo na kumakatawan sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay at kapatawaran ng kasalanan. Ngunit ang lahat ng ito ay pawang nakapaloob lamang sa mga practices at tradisyon nating mga tao at hindi na natin ito kinakailangan gawin pa. Bakit? Dahil ginawa na ng Panginoong Hesukristo ang lahat. Natapos na ito sa krus ng Kalbaryo sa Juan chapter nineteen verse thirty to thirty-two. Pagkatapos uminom ni Jesus, sinabi niya, tapos na. Iniyuko niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Nang sinabi ng Panginoong Hesukristo na tapos na, ang ating kasalanan ay bayad na at hindi na natin kailangan pang maghirap pa, magpenitensya, mamanata at saktan ang ating sarili. Ang gagawin na lamang natin ay manampalataya tayo sa Kanya bilang Lord and Savior ng ating buhay. Tatawag tayo at susundin natin ang Kanyang kalooban dahil ang kalooban ng Diyos ay hindi tayo pahirapan pa, kundi bigyan tayo ng kapahingahan. Dahil sa Panginoong Hesukristo, meron tayong kakayahang makalapit sa trono ng biyaya ng Diyos kahit hindi na tayo gumamit ng sign of the cross. Sa Hebrew chapter four verse sixteen, kaya huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng maunawaing Diyos para matanggap natin ang bawat biyaya na makakatulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. Ang Panginoong Hesukristo ang ating ultimate sacrifice at namagitan sa atin. Makukuha lamang natin ang kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya. Sinasabi nga ng Panginoong Hesukristo, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao ay ipanganak sa tubig at espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Gawin man natin ang anumang practices at mga tradisyon, kung wala tayong tunay na relasyon sa Panginoong Hesukristo, hindi tayo maipapanganak muli, hindi tayo magkakaroon ng kaligtasan dahil iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag sa atin. Maliban dito, ang sign of the cross ay masasabing hindi mali at hindi rin naman tama at maaari itong maging positibo kung nagsisilbi itong paalala sa isang tao. Ngunit sa kasamaang palad, ito ay nagiging mali kung nagiging ritual na lamang ang pagkukrus ng walang anumang kaalaman sa kahulugan o kahalagahan kung bakit nila ito ginagawa. Sa huli, ang pagkukrus ay hindi kinakailangang gawin ng isang Kristiyano dahil hindi naman ito itinuturo ng salita ng Diyos sapagkat natapos na ito sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Ang video na ito ay naglalayong ipaunawa sa mga nagtatanong kung bakit may mga Kristiyanong nagsa-sign of the cross at meron din namang hindi. Nais lamang po nating maunawaan at mabigyan ng kaliwanagan at kasagutan na galing lamang sa banal na kasulatan. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.